Ito, mga kabady, ay napaka-interesting, mga kabady, dahil ipinakita ni nanay yung mga tinatago niyang mga antigong kagamitan mula pa noong World War II, mga kabady. At ang mga kagamitan nito, mga kabady, ay mula pa sa mga kaninunuan ni nanay.
Binibili na ng 150. Akala ko 1,500.
Oo.
Oh, 1 piso.
Ayan.
So ngayon, mga kabady, nandito tayo sa isang bahay. Kung makikita nyo yung bahay na yan, yan ang nakatira dyan ay isang matandang dalaga, mga kabady. At magpapaalam tayo kung pwede tayong mag-vlog sa bahay nila. Kung pwede natin ipakita yung mga antik na kagamitan dyan sa bahay nila. Let's go, mga kabady.
Po tayo ni Nanay Ining.
Kay Trinidad, Ining ang palayan.
Nanay Trinidad. Nanay Trinidad na ikutin yung bahay nila. So, kailan ito naitayo, itong bahay?
Ang simento la, 1960.
1960.
1960.
So, meron po bang palatandaan dito na nakasulat?
Yung 63.
1963. So, ito, nagsimulang itayo ito, i-build.
Oh, na kasi adi, ang inis, ano ini.
Oo, una dito.
Oh, 63.
Ayan, oh. So, makikita po natin.
Inano na lang, Inayos na lang ito dida.
1963 Po, itinayo itong bahay.
63.
Simulang itayo itong bahay.
1960.
1960.
63 ito sinimento na.
Ah, okay.
Kanya di igbaw.
1960, naitayo itong bahay. Tapos nilagyan ng semento, 1963.
Ang hagdanan.
So, itong hagdanan na to, 1963.
1963.
So, sinaunang semento pa itong nagamit ninyo.
Ada, ayan na.
Tingnan mo. Antik pa ito.
Antik pa ito?
Oo.
Grabe, no?
Ano, tapos nga eh.
Tapos ito.
Doon, balagon na anislag.
Oo.
Ito ang pangkaraniwan lang anislag.
Ito, kahoy.
Oo.
So, mga sinaunang kahoy ito. Sa ngayon, wala na nitong kahoy, no?
Wala.
Wala na.
Pag nakita mo yung taas, iba naman ang sahig doon. Iba-iba ang sahig.
Makikita mo, ganun pa rin yung sahig niya, hindi pa pinalitan.
Oo. Akit muna kayo para kayo makakita.
Ngayon lang ako nakaano. Sige, iaakyat tayo ni Nanay Trinidad. Explore po natin yung bahay ni Nanay Trinidad.
Ito ang pangharang ko.
Ayan.
Kasi alam mo naman dito.
Oh. So, ito nga pala si Ate.
Lilia.
Anong pangalan mo?
Lilia.
Lilia. So, magkapatid po kayo.
Ay, eldest ako.
Eldest.
Sa kanya. Bunso namin yan.
Bunso. So, ilang taon ka na, Nay?
Ngayon?
Opo.
60 plus na.
60 plus na. Pinanganak 1942.
Yun.
43.
43. So, World War pa yun.
Hindi naman.
1942.
After World Yeah.
After World War. 1942 nagsimula yung World War, no?
43, pinanganak ako.
O, yun. So, nakaabot ka.
Ng World War.
Opo.
<laughs> Pero kuan na la adto mga, but, pero na adto an kuan, an,
So, yung nakatira dito, kayong dalawa, siya lang.
Siya kasi.
Si Nanay Trinidad, ikaw?
Manila ako.
Manila, babalik ka na po.
Malapit na ako.
Ah, so yung maiiwan na naman si Nanay Trinidad dito.
Tingnan mo naman ito yung Oo, para makita mo itong kahoy.
Ito? Itong kahoy na to, sinauna pa.
Oo, nara yan.
Simula nung naipanganak ka, kahoy na to.
Oh, mula nang itinayo itong bahay, ito na yun. Ang mga sanda, wala nang, ano, nabawas.
Wala nang nabawas, wala nang dinagdag.
Kasi wala na nang sasakyan. <laughs> Upuan. Tingnan mo, sobra-sobra na yan.
Tara, pasok po tayo.
Ito, papasok kayo. Ito ang lamisa. Pero latest na ito ng tatay ko.
Ito?
Oo. Buo ito na kahoy, ganyanin mo. Buo.
Grabe, no?
Buo.
Ano mga kahoy ito na eh?
Ano, hambabalod.
Hambabalod.
Oo.
So yung mga, Yung mga totoong kahoy talaga yung dati, no?
Pareho ito.
Yes, kasi ang tatay ko, kuan siya, artistic. Tingnan mo yung amin.
Oo.
Ito, oh.
So yung tatay nyo, buhay pa?
Patay Na.
Patay na.
Feliciano Society.
Matagal na.
Oh, tingnan mo yung kanyang upuan yan.
Tingnan nyo yung mga upuan, no? Ito yung mga upuan dati.
Yan, ining.
Tingnan nyo, yung mga, yan, ito yung mga upuan na gawa dati, no? Na yung mga lola dati, lumaganyan sa bintana.
Oo,
Yan ang kuwan na adto.
Hindi nakikita mo ako dito. Sa bintana.
Sa bintana, ano?
Oo.
Tingnan mo yung bintana.
Tingnan mo, yung mga design, talagang sinauna talaga.
Yan, ayan, yung kuwan.
Itong design upuan at panahon pa ng Hapon. Ayan, o. Ayan. Oh.
Dito yung panahon ng Hapon.
Ayan. Yung, sino yan?
Ayan, Tiya ng tatay ko. Pero ang ano, kwadro ng nanay ko at saka tatay ko nandoon sa kapatid ko.
Ah, yung larawan na to, anong taon ito nandyan, nilagay?
Ay, hindi ko alam.
Tagal na, tagal. Si kapatid mo yan?
Diri, tiyahin niya ng tatay ko.
Yun.
Ayun pa, oh.
Yan ang
Meron pa kami, ano, yung, ano na,
Ano yan?
Oo. Sa usa.
Oo.
Meron.
Grabe.
Tapos mayroon pa ko, oh. Tingnan mo.
Ayan.
Ano, Ang sungay gihapon ini ay, Basta may ano yan, may Philippines yun.
Oo. May sungay. Sungay ng?
Ay,
sungay ng kalabaw siguro yan.
Kalabaw
yata. Sungay ng kalabaw?
Lalagyan namin yan ng Flower.
Philippines yan.
Oo.
Flower.
Tapos merong usa.
Oo, lagayan namin yan ng flower. Parang flower vase na hanging.
Tapos yung mga, ano, yung mga bintana, parang gawa sa shell.
Oo.
Oo. Yan.
Ayan. Makikita natin yung mga jar na mga Biso.
Ay, ang jar yan. Inaano kami yan ng thousand na hindi pa binibigay ni Inay. Ito ng jar.
Antik ito.
May pumunta rito, hindi namin pinapanhik. Kayo lang. Kasi ikaw kasama dito, baka kamag-anak kita.
Ito pa yung biso.
Oo, jar, antik yun, antik.
Jaw?
Tadyaw ang tawag.
So, anong gamit nito? Ano silbi nito?
Noon, nandun yan sa baba kasi may water pump kami. Linalagyan namin ng tubig.
Tubig, masarap kaya yan, tubig.
So, parang lalagyan ng tubig ito.
Oo, noong panahon.
Mabigat ito, Nay?
Oo naman.
At ito yung Biso.
biso. Oo. Pero yung karaha, ayaw na lang ito kay hindi man antik.
Ito yung mga kagamitan noon.
Oo.
Grabe.
Ayan na. Sige, okay lang. Ako na magbahala.
Ang dami na niyan pumunta para bilhin. Hindi namin binibigay.
Ayan.
Pero mo, binibili na ng 150. Akala ko 1,500.
Oo.
Oh, 1 piso.
Ayan.
Oh,
ito yung sinaunang biso.
Oo, lalagyan ng tubig.
Lalagyan ng tubig, oo.
Na inumin.
Ilang taon na ito?
Sus, matagal.
Ay, matagal na rin.
Mga 40, mga 60 na siguro.
60?
Oo, kasi mula nang nandito ang bahay, yun na yun.
Ito na, biso na. May pumunta rito para bilhin ito?
Oo.
Magkano yung bili?
150 lang.
150 pesos?
Oo, 150 pesos.
1,000, ako ang kausap.
Hindi. Ay, nako, kung hindi ko talaga hindi ko talaga inano.
Hindi ko binibigay yan dahil
Mga taga saan yung pumunta rito?
Taga ano, taga bayan.
Talagang Mayroong antik pa ito.
Ano ng antik. Gusto niyo aparador?
Madto Kukuan ito.
Ito pa. Aparador namin.
Ha?
Na
Hindi na maganda.
Ito yung mas malaki.
Na ano ito sa ano, Jessica Soho.
Na yan, tadyaw.
Ha?
Ay, Jessica Soho?
Na Jessica Soho yan.
Jessica Soho na ito.
Ay, wag.
Hindi rin.
Hindi pa.
Ganyan.
<laughs> Oh, ito yung
katulad niyan ba?
Hop, may-ada kaldero ha igbaw ata.
Wala na.
Wala. Tingnan natin.
Iurong dito kay Tinanggal mo ang tsinelas mo.
Ay, kamakaragas.
Matibay ito.
Oo.
Correct.
Kasi sinauna, mga 60 years na ito nandito sa kanila, mga kawaray.
Ano yan? Ano, jar ito ng lola ko.
Ito?
Ang nanay ng nanay ko. Lola din ng lola niya. Ayun, ang mga jar yun.
Ay, na.
Maiha na nga, bangin, Bagay.
Hala. Talagang mayroon pang tatak, oh.
Ano?
PG. PG. SG.
May mga nakaukit pa.
Yun talaga yan.
Oh. Ayan. So, ito yung istakan ng tubig. Kung
Doon, kasi may water pump kami, Ini-stock namin dyan para pag, ano, pagbubuhos doon sa water pump, kasi hindi naman na, ano, diretso.
Oo. Diretso.
Oo, ayun. Tapos, konting butas ito kasi yung pamangkin ko, magulo. Hindi naman ito ang talagang sinasadya batuhin. <laughs> Siyempre, mga kabata.
Nabutas.
Oo, ayun.
Habang itinuturo ni Nanay yung mga iba pang kagamitan ng mga antigo dito sa bahay nila, ay dito kami namangha, mga kabady, dahil sa inilabas niya na mga Japanese money at mga importanteng mga bagay na kung saan during World War II pa, mga kabady.
Grabe, oh. Japanese. Nakasulat pa, Japanese government. 10 pesos ito. Naipon mo, saan mo nakuha ito, Nay?
Dito sa mga magulang namin.
Sa magulang nyo?
Oo, kasi yun pa ng Hapon.
Oo.
Yun.
Yun, ito yung pera noon.
Ng Japanese.
Ng Japanese. Yung mga Japanese na pumupunta rito, ito yung mga dala.
Oo, kasi ano daw yun eh, Yung nag, ano, ng palitan ng
Noon.
pera.
Mga kuan, mga halimbawa, may mais or kamote, ayan, palitan.
Nagpapalitan ng pera at yung mga pagkain.
Ayan.
So, yung uso noon ay trading.
<laughs> Parang ganun.
Parang ganun. Tapos, ito naipon nyo.
Oo.
Oh, wow. Grabe.
Pero hindi na ginagamit yan.
Hindi na, wala na.
Wala na, wala na ginagamit.
Hindi na, matagal na yan. During war pa yan.
Oo. So, panahon pa ini ng World War.
Oo.
Saya, ang saya mo na, grabe, buti na lang nakapag-ipon ka nito na at least meron tayong ala-ala na meron ka nito.
<laughs>
So, Oo.
Baka gusto mo. Bigyan kita.
Yay. Thank you, Nay. <laughs> So, yun. Binigyan po tayo ni Nanay Trinidad ng Japanese
Kuan.
Money. So, marami po sa kanya dito.
Souvenir.
Souvenir na naiwan pa ito ng panahon ng World War. Kasi nung unang panahon, trading.
Dito,
Yung, ayan.
Wala nga ano.
<laughs> So, Ayun.
sa bagay.
So, makita po natin na talagang nagkaroon tayo ng pera.
during Japanese time.
Japanese time pa ito.
Oo.
Itong pera na ito.
Second World War.
Bakit hindi nagastos ito, Nay?
Aba, ay, wag
Hindi na ginamit, hindi na, hindi na pwede dito na
hindi na yan
gamitin.
Gamitin kay Japanese time pala. Doon, during Japanese time lang.
Oh, yun.
So, kaya naipon na lang ito dito.
Parang mga
Hindi naipon, iya talaga inipon. Para
remembrance.
Remembrance.
Remembrance lang.
So, bukod sa pera, meron kayo, ano pang meron sa inyo na?
Wala na.
Yan, ito na lang.
Yung radyo na lang na putol-putol pag
<laughs> Meron kayong radyo.
Oo, ito lang.
Hindi, binili na lang niya yun. <laughs> Ay, ewan ko kung renegalo sa kanya.
Ayan. Uy, Camera, oh.
Loko.
Saan nanggaling ito, Nay?
Ay, siyempre ka na na.
<laughs> Sa Hapon pa ito?
Siguro.
During Japanese time.
During Japanese time.
Second World War na.
Second World War na ito na camera. Paano ito gamitin?
Da, ewan ko.
Ayan. So, camera po ito.
Hapon ang may-ari niya.
Hapon ang may-ari daw nito.
Tingnan mo nga ako sa
During its Japanese time pa na kuan, camera.
Ayan. So, makikita po natin na si Nanay, nung panahon ng Hapon, mahilig siyang mag-ipon.
Hindi yan, hindi pa tao yan. Ako pala.
Hindi ako.
Oh. Lagay mo dyan, Nay. Mayroong pang orasan. Ito. Yan. Ayan.
Jesus, yan yung aking kuan doon sa salamin.
Ito, orasan to, Nay, ah. Panahon pa ng Hapon ito?
Ayan, hindi ko alam.
Saan galing ito, Nay? Ayun.
Ayan, oh.
So, napaka-interesting kasi merong mga kagamitan si Nanay dito. Ipon ni Nanay Trinidad noong panahon pa ng World War II. So, meron sila dito antique. Ayan, isa sa mga pinaka-inaalagaan nila dito. Kaya wala silang mga taong pinapapasok rito. Kasi nga, una pa, makikita natin.
During Japanese time pa yan.
During Japanese time pa ito kasi meron pa nakasulat dito, the Japanese government, 10 pesos.
Tapos dito sa likod.
Tapos dito po sa likod, ayan, makikita po natin. So, hindi lang isa, kundi marami pa ito. So, kasi nung unang panahon, yung palitan ng pagkain noon ay yung mga Hapon na pumupunta rito, binibigay nila pera at yung mga Pilipino, pinapalit nila yung pera sa pagkain, palay. So, kapalit ng pera ng mga Hapon noon. Kaya nakaipon si Nanay. So, hindi na nagamit ito kasi nga wala nang silbi noon. Noong panahon, wala nang silbi ngayon.
Wala nang silbi ngayon. Oh, After ng World War.
After ng World War, wala nang silbi itong mga perang ito. Meron pa ritong relo at saka ang camera ng Hapon.
Hapon.
Hindi, third generation.
Mga, siguro mga
pa.
Fourth generation na to.
Pwede.
Oh, yun. Sobrang tagal na pala. So, Maraming maraming salamat nga pala, Nay, sa pagpaunlak niyo sa amin dito. At lalo-lalo na kay Nanay Delia. Thank you, Bob. Sila po, yung dalawa, sila po kita, Nay, ng medyo personal, no?
Oo, sige lang.
So, wala ka na bang planong pumunta ng Manila? Saan talaga kayo nakatira, sa Manila?
Siya.
Ah, yung kapatid mo. So, ikaw, dito lang talaga.
Dito lang ako talaga.
So, di ka ba nag-asawa?
Hindi.
So, simula nung Mag-isa ka lang?
Oo. Pag sinabi na hindi nag-asawa, mula pa yun ng maliit pa hanggang na matanda na ako.
Hindi ka nakapag-asawa?
Pihikan siya. Pihikan.
Pihikan.
Oo.
Pero
dahil bunso namin yan, siya nag-aalaga sa nanay ko. Pag may malapit, ang nanay ko ang mas mahal ko. <laughs> Oo, ayan, ganun yan.
Kaya hindi ka nag-asawa?
Hindi, mas mahal ko kasi sila.
Ah, so, pero hindi ka nagka-jowa o
Ay,
marami na
Maraming jowa.
Oo, pero hindi, hanggang dyan lang.
Hanggang dyan lang. Walang asawa.
Oo, walang asawa.
Mga ilang jowa yun?
Mula sa Manila hanggang dito. Ay, medyo marami-rami din.
<laughs> So, siguro maganda ka, maganda ka talaga kasi maganda ka ngayon kahit may edad ka na ngayon. Lalo-lalo na siguro nung bata-bata ka pa. May picture ka ba nun?
Picture.
Ah, wala na yata.
Kasi nakikita ko, tangos ang ilong, maganda yung mata, tsaka kabog ang katawan.
Kita Kasi. Kaya maganda ang mata.
15 here.
Ha?
15.
15?
15 hira ang
15 kayo, magkakapatid?
Oo. Pero tatatlo na lang kami natira.
Siya amin eldest. Aw, kuwan, Youngest.
youngest.
Tapos ako sumunod sa
Yung isang kapatid niyo, nasaan?
Andun sa Jagna. Sa
Andun siya may
Paano ka namumuhay dito mag-isa? Paano, saan ka?
Kumukuha ng pagkain.
Pagkain?
Ah, senior naman kasi ako eh.
May ano yan, may Sentimental value.
sentimental value. Hindi niyo basta-basta ibibigay. So, pabuti na lang, pinayagan po tayo kasi wala silang ina-allow na mga tao na pumunta rito. Kundi kami kasi, taga rito lang naman kami, kaya pinagbigyan po tayo. So, sa mga
Tsaka ito, ito.
At saka ito.
Pupunta namin yan sa bahay.
Oo. Ayan. So, yun. So, nakita po natin na so, meron bang panahon na times na natatakot ka mag-isa ka rito?
Hindi.
Sanay ka na.
Kasi kasama ko si Jesus.
Yun.
Hindi kami basta-basta nagpapapasok. Pero sila,
Nakapasok.
Gumaan ang aming kalooban, kaya pinapasok namin hanggang ha sala.
Maraming, Maraming maraming salamat, Nay.
kusina pa.
Sa kwarto.
<laughs> So, marami na nagtangka na pumunta rito, pumasok, pero hindi nila pinayagan kasi hindi sila basta-basta nagpapapasok ng kahit sino. Ayan. Lalo-lalo na may inaalagaan silang mga kagamitan na importante sa kanila kasi iniwan pa nila, iniwan pa ng mga lola nila at mga magulang nila nung panahon pa nabubuhay pa sila. Kaya napakalaki ng sentimental value para sa kanila. Gusto rin bilhin sa inyo, pero hindi nyo
Hindi na pa namin binibigay.
Hindi nyo binibigay.
Hindi pa namin binibigay.
So, yun. So, grabe. Salamat, Nay.